Ito, pina, pinara namin, mga king, pinara namin ito, ito, ito. Halika, halika, halika. Bumalik ka kala checkpoint. Bumalik ka kala checkpoint. Wait lang, kuya. Parang natakot ka. Parang natakot ka. Kala ko may checkpoint. Yeah. Wala, wala helmet. So, impound namin to, kuya. Hello, what's up mga king at magandang umaga sa inyong lahat. So, siyempre, nandito ako ngayon sa province of Abra. So, siyempre, ipapakilala ko sino yung kasama ko. Siya ay si
Gusto ka laging nakikita ng mga dala mata ko.
Baby! <laughs> So, ayun, siyempre, sobrang happy dahil uh, nakilala ko na si Miss Kellz ng buong buo. Siyempre, pamilya niya. At siyempre, yung nakita niyo sa amin dalawa. At dun nga sa aming anak na si Baby Kenji. So, siyempre, bago ang lahat mga king, ngayong araw, mamimigay tayo ng gulong ng N D Rubber Thailand Tires.
Philippines.
Pakita mo, Miss Kellz, yung bibigay natin. Charan! So ito mga king, uh, actually itong gulong na to, parang pwede siya sa Mio. So siyempre mga king, nandito kami sa highway ng papuntang Manila. At siyempre dito papuntang Bangued, Abra. Bangued, no? Bangued, no? Bangued, Miss Kellz, no? Kiss mo muna ako para may ganado yan.
Mm.
<laughs> So yun nga, di na natin patagalin mga king. Mamimigay na tayo ng gulong from N D Rubber Thailand Tires Philippines.
Philippines.
Yun, siyempre, ah, uh, ano, huwag natin patagalin.
Let's go na. Kasi ang init.
Sobrang init eh. Ang init dito sa probinsya. Tara, let's go! Sheesh! So yan mga king, naghihintay kami ni Miss Kellz ng pwedeng parahin. Alam mo baka may ano na dyan. Paparahin ng motor ah. Kailangan mapara natin tapos titignan natin yung gulong. So yun, naghihintay tayo siyempre dito. Konti lang eh, no? Konti lang yung mga umaano dito, no?
Wala ka.
<laughs>
Ayun oh.
Yun yung motor. Ayun, yun, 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 siya. Yung walang helmet yun, walang helmet tayo, no? Paparahin natin. Walang helmet yun eh.
Saan?
Uy, nakita tayo ni Kuya, kaso lang yung sticker natin nasa bahay.
May sticker ka?
Ay, ayan mga king, nakita, nakita sa ating followers. Ayan. Ito, pina, pinara namin mga king, pinara namin to, ito, ito. Halika, halika, halika. Bumalik ka kala checkpoint. Bumalik ka kala checkpoint.
Parang, wait lang kuya.
Parang, ito wala, ito, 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 Ito. Parang natakot ka. Parang natakot ka.
Kala ko may checkpoint, kuya.
Ah, hindi, ano yan, followers ko lang yan. Ba't wala helmet?
Diyan lang po ako, kuya. Di, wala naman.
Patayin mo muna, ha?
Diyan lang ako, kuya.
Wala.
Hindi naman bawal dyan.
Ah, hindi bawal dito. Hindi ba bawal dito, baby?
Hindi.
Ah, kala ko natakot ko, babalik na. <laughs> Bab- babalik si kuya eh. Ingat ka kuya, ingat ka. Ingat ka. Ingat, ingat. Ingat sa pag-uwi, ha?
Sige po, kuya.
So yun mga king, uh, yung isa na ano, natakot. So siyempre merong followers. Ah, siyempre hindi naman pwedeng isnabin natin, di ba? Followers natin yan eh. So ngayon, maghihintay na tayo mga king na susunod. Let's go. So yun mga king, napakaswerte talaga ng mabibigyan na gulong kasi dito bihira may dumaan na motor talaga dito sa parteng, anong lugar to, baby?
Um, pantok pa rin.
Ano no?
Pantok.
Tingin ka sa camera ko, huwag ka mahiya.
Pantok.
<laughs> Kamaya sa camera ko. <laughs> Mga ano ko. Ano? Ay, mamaga na, ano yung makakapal yung gulong nun. Ay, makapal, makapal yung gulong nun. <laughs> Ala, kompleto eh.
Apa ba?
Kompleto.
Yan, yan siguro.
Yan, dalawang magkasunod.
Mapagewang-gewang pa.
Okay, wang giyo. Wala pang helmet. <laughs> Ito, ito, ito.
Matibay din.
Tibay ka, wala kang helmet ah. Ay, kuya. Kuya.
Bakit kuya?
Wala ka pang helmet ah.
Wala, wala kang helmet.
Okay lang dito kuya na walang helmet.
Ha?
Okay lang dito.
Tabi mo dito kuya, tabi mo dito kuya. So yan mga king, parang ito siguro. Bakit ano kuya, wala kang, ba't wala kang helmet?
Okay lang dito na walang helmet kuya.
Ha?
Okay lang dito.
Kasi gumaganong-ganong ka pa, delikado yun. Doon, delikado yun. So impound namin to kuya. Ano kami, ah, uh, pinadala kami ng, ano, ng kabilang kalawakan.
Pwedeng makiusap, sir.
Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, joke lang. Ganun na lang, ganun na lang. Ano lang kami actually dito, kasama ko si Miss Kellz. Kasi napansin namin, no, tingnan mo yung gulong niya. Pwedeng ano kuya, pwedeng pa double stand mo, double stand mo kuya. Yan, dito tayo, dito tayo. Titingnan ko lang, tingnan ko lang yung gulong mo ha. Tingnan ko lang yung gulong mo.
May butas na din, oh, yung sa harap.
Oh. Tingnan mo yung gulong niya. Oh, ka, ano, may ano siya, may may kal ano siya, parang bukol-bukol. May bukol-bukol siya. Alam mo kuya, delikado to. Napakadelikado. Tapos yung kaninang nagbabanking-banking ka pa. Sa kabila, sa kabila.
Ay, may butas, oh.
Ay. Sheesh. Ah, wala na. Oh. Biyak na siya, oh. Makikita mo. Oh. May, may, may mga biyak-biyak na siya dito.
Wala pa wala pa kasi ako pambili ng bago.
Ah, wala bang mabili?
Wala pa.
Sabagay, estudyante ka kasi. So, siyempre, kuya, nandito naman kami ni Miss Kellz. Ah, may bibigay ako sa'yo. Na.
Oh, tara.
Gusto mo
Actually mga king yan, katulad niyan, ah, sakto, Mio siya. Ah, wala na, kalbo na yung gulong niya. Reregalo natin siya ng gulong from N D Rubber Thailand Tires. Let's go. Baby, parang pagod na ang baby ko ah.
Init kasi.
<laughs> Kunin mo yung gulong natin, kunin mo yung gulong natin.
Ang tutumba ako.
Ayan. Yan, kukunin ni Miss Kellz yung gulong namin. Yan, ah, anong size yan kuya? eighty. O, di sakto kuya.
Yun.
Ayan o. Ito, ah, para sa'yo, ibibigay namin to. Kasi ikaw yung deserve na mabigyan ng ano, mabigyan ng gulong.
Pang-service niya.
Pang service mo kasi nag-aaral ka, di ba?
Para safe ka.
Para safe ka. Kasi tutu-, tutusin talaga wala na. Di ba? Tutusin wala na yung gulong niya eh. Maano na. Kalbo na. So yung kuya, siyempre deserve mo manalo ng gulong. So ibibigay namin tong gulong sa'yo. At uh, siyempre, kailangan ni kuya to kasi pudpud na yung gulong niya. So congratulations kay kuya. Ah, taga saan po kuya? Taga saan kayo? Yan na.
Taga Bilya po, Bilya.
Ah, Bilya. Parang malapit. So, yun, congrats kay, kay kuya na kinabahan ka kanina.
Mm. Salamat. Oo, siyempre kuya.
Kinabahan ka, kala mo nanghuli kami, no?
Naiwan ko yung kasi yung hel- lisensya ko.
Lisensya mo. Hindi, next time, ano, dalhin mo yung helmet. Dalhin yung helmet. Dalhin mo yung lisensya mo kasi importante yan sa National Highway. So, siyempre dapat lagi nag-iingat. Siyempre, mag-iingat ka rin sa gulong mo kasi kalbo na. Huwag mo na pabayaan. So, siyempre ito, tatagal at tatagal sa ito dahil naka-N D Rubber Tire Thailand ka na. Yan. So, yan.
Salamat kuya.
Maraming salamat kuya. So, yan.
Basta kay N D, safe ka.
Basta kay N D, Forever Friends. Maraming maraming salamat kay kuya, kay kuya na nabiyayaan natin. Maraming maraming salamat sa N D Rubber Thailand Tires. Maraming salamat. So, anong masasabi mo kuya? Pero medyo ano, parang uh, masalamat ka kay N D Rubber.
Masalamat ka kay N D Rubber.
Salamat kay Andy Rubber at saka si Boss B J King T V.
Yan. So, ayan kuya, uh, sorry sa abala na ano ka namin. So, this is for you kuya. Ito lang ha kuya.
Salamat kuya.
O, ingat ka kuya.
Thank you kuya.
Yan.